Welcome din sa United States ang pagkakalaya ni dating Senator Leila de Lima matapos ang halos pitong taong pagkakakulong. Ayon kay U S Department of State spokesperson Matthew Miller, ang paglaya ni de Lima ay nangyari matapos maabsuelto sa dalawa sa tatlo niyang kaso. Nanawagan din si Miller sa Pilipinas na agad resolbahin ang mga natitira pang kaso ng dating senadora alinsunod sa international human rights obligations. Una rito, ginarantiya ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch two oh six ang petition for bail ni De Lima kahapon batay sa desisyon ni Judge Gener Gito. Bukod kay De Lima, pinayagan ding makapagpiyansa ang mga kapwa niya akusado na sina dating Bureau of Corrections Director Franklin Bucayo, Ronnie Dayan, Jonel Sanchez at Jedera ng tig tatlong daang libong pisong piyansa. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.